Ayan o. Bumagsak. <laughs> Nabawasan ng kasi 100 ampere hours to. Nabawasan ng 14.6 ampere hours. So medyo matagal na rin naman. Ayan o. So 100 ampere hours nakalagay dito.
Magandang araw mga kasolar. So ito na yung pagkakataon, ano, ito na yung sinasabi ko na magkakaroon tayo ng capacity testing nitong One Solar na 100 ampere hours. At ito na nga yung na-repair natin, ano. So susubukan ko na gamitin itong 10 amperes kasi 10 amperes lang ang pwede nito, pero mataas naman ang voltahe niya kasi nga itong pack na ito ay pang 48 volts. So tingnan natin ang kanyang capacity. Ayan. So 99.9 ampere hours, no? At kung mapapansin niyo, yung kanyang cycle life ay nasa 718. So kung ihahambing natin yan sa charge and discharge cycle, ay na assuming na isang cycle isang araw, ito ay halos 2 taon pa lang ang edad. Pero hindi ganon ang tamang computation ng life ng battery, yung useful life na tinatawag. Kasi ang tinatawag na complete cycle or yung cycle life ay complete charge and discharge. Ibig sabihin, doon sa halos 2 taon paggamit nitong battery pack na ito, ay may mga pagkakataon din na wala siyang charge and discharge. Kaya hindi natin makukuha, hindi natin maibabase dito na isang araw ay isang cycle. Pero ang gusto lang nating malaman dyan, dahil nga ito ay na-repair na natin, ano, itong 100 ampere hours na to, gusto lang nating malaman kung ilan na yung remaining capacity niya. After, gagamit tayo ng battery capacity tester. Ayan. At isa-set na natin yan. So, ang ating starting capacity ay 54.11. Okay. Pero bago dyan ay yung ating setting, ito, naka-discharge mode na tayo. Ayan. At ang test value natin, ang gagamitin lang natin ay 10 amperes. Ito nga yon. At ang cutoff natin ay 44.5.
So kung 10 amperes ito, ibig sabihin yan ay baka abot tayo ng 10 oras capacity. Pero magiging mas maikli ang runtime natin na makikita natin dito dahil nga gamit na rin naman itong battery pack na ito. So susubukan na nating i-on, no? So ayan, nag-start na. Ayan. At kung makikita natin, ano, ang beginning voltage natin 54.1. Ayan. At yung ating amperahe nasa 10 amperes lang. So yung cut off na yan 44.2. Ayan ang ating aabangan. So sa ngayon makikita natin, ano, na halos parehas, pero pagka yan eh malapit na, ano, na bumagsak, halimbawa umabot na ng 44, 44.4, magno nosedive na yung amperahe dyan. At yung voltahe pababa ng pababa. Kasi yung amperahe magsisiro dyan. At yung voltage naman bababa ng bababa yan. Kaya kung makikita ninyo rito, 54.1 kanina, sa ngayon ay 53.96. So yung runtime bukod dito, ayan, makikita din naman natin dyan mamaya sa mga grid lines na yan kung nasaan banda na. So papakita na lang natin. At saka same dun sa monitoring natin dito, itong DSC na ito, ibig sabihin discharge yan. Diyan natin makikita yung remaining capacity nitong battery pack na ito. So babalikan natin. So ayun mga kasolar, balikan uli natin. Ayan, at more than 2 hours na. Ilang minutes? Ayan, 2 hours and 39 minutes. So, continuous naman, ano, base nga dito sa ating computer monitoring yan, 53.21. Tingnan natin dun sa mismong battery. Okay. Check natin sa capacity. Ayan, oh. 73% ang SOC. So medyo malayo pa. Okay. Malayo-layo pa yan. At kasi 44.5 yung ating kailangan na makuha, no, na voltage, DC volts. So babalikan uli natin.
So ayun mga kasolar, balik ulit tayo at naku, ano nangyari? <laughs> So nag-stop na nga oh. Nag-stop. Merong ano ba't ganun? Biglang nag-drop. Tapos yung voltage niya wala na. 2 na lang. Ano nangyari? Tingnan ko nga. 0. Nag-0 SOC. Nag-0 SOC. Ay, naku, bakit ganun? Ah, ito na oh. 46 lang. 46 ampere hours. Wala pa sa kalahati. Ang runtime niya, 4 hours. So, tama lang. Tama lang. Yung runtime niya, tumama din dun sa capacity. So, pwede pang gamitin, kaya lang mababa yung amperahe. <laughs> Pwede. Ay, naka. So, yun lang. Yun lang ang ating, yun lang pangyayari. Dito nag-nosedive na eh. Oh. Tingnan natin, ha. Ilan yan? Ayan, oh, 46. Pero, ba't kaya ganun? 52.44 ang volts, pero nag-stop na. Ayan, oh. So, ito yung 46, ito yung capacity niya, 46.3. 2,400 na lang. Mukhang merong isang cell na hindi maganda. Tignan ko nga yung bawat cells. Kasi dito ang natitira 52 pa eh, oh. 52 volts. Tignan ko ang voltage. Ah, merong isang bumagsak. Ganun pa rin, oh. 2.8. So, the rest okay pa. So, may isang cell na problematic, oh. Yun lang. May problema yung isang cell. Okay. So, Dahil dun sa isang cell, nag-stop ang charging, nag-stop ang ating capacity testing.
So magta-top balance tayo dito ngayon. At titingnan muna natin ano yung voltage, kasi yung cell 1, ayan, makikita natin 2.84 pero 3.2 yung 2 second cell hanggang 16. Yan o, hanggang 16 cells. So ibig sabihin, charge muna natin itong cell 1 para sumabay. So paabutin natin sa 3.2. In that way, pag umabot na ng 3.2 ay top balance na. So magiging parehas na yan dito. At ang hindi kasi maganda pagka ito ay mas mababa kumpara doon sa 15 cells, ay mas mauunang madetect yung pinakamababa na cell. So kung pinakamababa yun, ibig sabihin ay mag-i-indicate na yan ng low bat doon sa inverter and magsha-shutdown na yon. Pero yung kanyang the rest of the pack or yung 15 cells ay okay pa. So kinakailangan natin iparehas. So ito, i-set na natin dito sa 3.2, 3.29 ano. So subukan natin to. Increase. Okay. 3.29. So increase ito. Ayan, 3.29. So pwede na tayo mag-start niyan. At ang cut-off naman yan ay pagka nag 3.29, mag-i-stop naman na to. So in that way, makikita natin na pare-parehas na yung voltahe. So start na natin. Okay, charge. Ayan. So 40 amperes ang ginamit natin para mabilis. Ayan, at hintayin lang natin mamaya. So ayan mga ka-solar, no? Na-charge na natin. Ayan, at tingnan natin dito kung ilan na yun. Yun, 3.29. So 0 na rin yung amperahe. Ibig sabihin, halos mag-stop na yung charging yan. So titingnan ko mamaya kung pare-parehas na.
So, ayan no, yung cell number 1, nag 3.2 na, na-charge na natin. So, tingnan natin kung lahat ay 3.2. 5 to 8, 3.2. Ayan, 9 to 12, 3.2. At 3.2 rin ang 13. 13 to 16. Okay mga kasolar, ang struggle ko rito ay talagang real. Next na gagawin ko ay lalagyan ko na ng active balancer. So may active balancer tayo na 16S or 16 series. So titingnan ko kung babalanse talaga at magi-stay. Na ibig sabihin magi-stay kung paparehas ang voltahe dito sa 2 hanggang 16 nitong cell 1. So yun lang muna at i-charge ko muna and then saka ko i-connect itong active balancer.
So ayun mga kasolar, nalagay na natin, ano? At medyo maganda ang resulta. Ayan, nalagay na natin yung active balancer. Pero yung paglagay natin ay papakita ko na ito naka-rivet lang. At kapit na kapit din naman yan. So eto, ayan o. So okay na siya. Iaayos ko lang yung paglagay dito. Dito, i-insulate lang para hindi maging shorted, no. Ilalagay ko tapos lalagyan ko ng cover ito. Kasi dito, ayan, mga conductor na to eh. So i-insulate lang natin para hindi umapoy. <laughs> Baka madikit dyan kung saan eh. Metal parts. So check natin. No, check natin yung battery.
Pero na-test ko na ito at bumaba lang yung kanyang capacity. Ayan. So, ayan o. Bumagsak. <laughs> Nabawasan ng kasi 100 ampere hours to. Nabawasan ng 14.6 ampere hours. So, medyo matagal na rin naman. So, palagay ko ay hindi talaga siya mag-stay na 100 ampere hours. Ayan o. So, 100 ampere hours nakalagay dito. Check natin yung voltage. Kasi dati yung voltage nito pasayaw-sayaw. Ayan, okay naman, no? Halos stable na, ayan. 3.3. Yung 1 to 4, 3.3 din. Ito, 9 to 12, 3.3. Ayan. 13 to 16, 3.3. So, gagamitin ko na ito. <clears throat> Gagamitin ko na at least mapapakinabangan pa rin from 100 ampere hours to 86 ampere hours.
So malaking tulong talaga yung active balancer. Kasi nung wala pa yung active balancer, yung mga voltahe ng kanyang cells ay sumasayaw, medyo malalayo at yung cell 1 nga ng problema.
Pagka ganun kasi, ang nangyayari, halimbawa, isa sa mga cells na to mababa na, nagka-cut off voltage na yun, while yung ibang mga cells matataas pa. So ang sinusunod niya ay yung mababang voltahe. So ganun din kung halimbawa walang active balancer at nagche-charge, kung alin yung pinakamauna na ma-full charge dyan sa mga cells na yan, magsasend ng message sa controller na mag-i-stop charging na kasi ang alam niya ay puno na yung battery pack, full charge na. So ayan, at least mapapakinabangan pa natin kahit mababa na. Ayusin ko lang mga ka-solar. At kung may mga susunod pa na video dito, no, para sa testing na ito ay gagawin natin. But in the meantime ay gagamitin ko na to. At least makatulong, no? Makatulong para sa system. Gamitan ko ng inverter na 48 volts. Ayan. At gagamit at hindi naman masyadong Mataas ang load ng inverter, kaya pwedeng pwede pa ito.
So, heto na ngayon yung battery pack na ating na-repair at mapapakinabangan na. At check natin yung kanyang cells. Ayan. So, sa ngayon ay nag-stable na, no? Naging 3.3 na yung kanyang cells kasi dati ito yung naiiwan lagi. So, ang naging problem lang dito ay yung capacity. Kasi kung makikita ninyo, yung kanyang state of charge, ayan, ay 94.29. Pero dati nasa 100% ito. Itong full charge capacity, hindi na siya umabot pa ng 100. Pero kahit hindi siya umabot ng full charge capacity na 100 ampere hours, ay maganda pa rin dahil mataas pa rin naman, ano, more than 85% pa rin. So at least magagamit pa rin. Kasi ito yung pinull out ko sa client dati, no? Medyo matagal na rin. Ito na-test na ito kagabi. At maganda naman kasi mababa lang yung nabawas. Kagaya ngayon, 1.16 amperes lang. So ang kailangan ko lang gawin ngayon ay mag-i-charge yan. Kailangan ma-charge natin. Meron din tayong inverter na 6 kilowatts at 48 volts. So ayusin ko lang yung sa solar panels kasi 6 na piraso yon na 300 watts at series and parallel ang connection nun. So tingnan lang natin mamaya pagka nag-okay na yung panels. At ito, kung magkakaroon ng supply galing sa solar panel, ito ay magiging positive. Ibig sabihin, yung positive na yun ay charging. Magcha-charge yan. So tingnan natin mamaya. So sa ngayon, ayan, at meron ng nag-positive na, no? Nag-positive na yung amperahe. Ibig sabihin ay nagcha-charge na yan. Although makulimlim ngayon. Kaya yan lang yung kanyang na-harvest, no? So kung susukatin natin yung voltahe na pumapasok, nasa 120 plus yan. At yung sa ating controller, solar charge controller, ay 150 ang maximum niyan.
So, paano natin malalaman na nagcha-charge na ito? Okay. Ang kanyang voltage ngayon ay nasa 70.1. At alamin natin ano, yung status kung talagang charging. Ayun, naka CHG, ibig sabihin charge yan, charging. At kung halimbawa naman, kung nag-discharge yan, <clears throat> ito lang, patayin ko yung mismong source ng solar panel. Ayan, naka-idle lang yan. At yung DSG, ibig sabihin discharge yan. So, tingnan natin kung ilan na yung kanyang cycle. Ayan. Ayun, nasa 727. Okay pa naman kahit mababa na yung medyo nabawasan na yung kanyang capacity. So, balik natin. Ito, dapat mag-positive yan para malaman natin na charging. So, ayan, nag-positive at 1.1 na yung kanyang charge, ano, yung amperahe. So, tuloy-tuloy na nga ma-charge ito. Ayun, so in-update ko lang kayo, no? At ito nga, ito yung ating one solar na battery na na-pull out sa client at ngayon ay napapakinabangan na. So, yun lang mga ka-solar. Maraming maraming salamat sa panonood at usap ulit tayo sa susunod na video. Muli, ang inyong ka-solar, si Sola Renz.